Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa isa na namang nakakakilabot na istorya. Maawa ka na, Belinda. Huwag mo itong gagawin, ayoko pang mamatay, nagsusumamong sambit ni Sandro sa dati niyang nobya na si Belinda. Nasa rooftop sila ngayon ng mataas na building. Sakal-sakal ng Black Lady na si Belinda ang lalaki, habang nakaangat ito sa ere sa gilid ng rooftop. Oras na bitawan niya ito ay paniguradong wasak ang ulo nito. Sa isang tabi naman, nakabulagta ang isang babae na wala ng buhay. Wasak rin ang ulo nito at may isang matulis na tubo ang nakasaksak sa tiyan nito. Iyon ang dahilan ng ikinamatay ni Glenda, ang kapatid ni Belinda. Galit na galit naman na pinagmamasdan ni Belinda ang kanyang taksil at manlolokong nobyo. Ganun na rin ang malandi at walang kwenta niyang kapatid. Hanggang ngayon ay sariwang-sariwa pa rin sa kanyang alaala ang mga kataksilang ginawa ng mga ito sa kanya matapos niyang mahalin at pagkatiwalaan. Saktong piyesta pa noon sa lugar ni na Belinda nang sagutin niya si Sandro na halos 5 buwan ring nanligaw sa kanya. Masayang masaya sila pareho noon at kapwa nila mahal na mahal ang isa't isa. Sabay silang nangarap para sa kanilang dalawa. Hindi naman maiiwasan sa isang relasyon ang tampuhan o away, ngunit sa kanilang dalawa ay hindi na nila yon paabutin pa ng isang araw. Pareho rin silang legal sa kanilang mga magulang at kapwa boto naman ang mga ito sa kanila. Masasabi na nga ni Belinda na perpekto na ang kanilang relasyon. Tila wala na nga yatang makakabuwag pa sa kanilang dalawa. At sigurado na rin siya na sila na talaga hanggang dulo, hanggang sa dumating ang kanyang nakababatang kapatid na si Glenda galing probinsya. 18 years old pa lang ito, ngunit masasabi mo nang napaka-matured na nito mag-isip na para ba nang alam na ang lahat ng bagay sa mundo. Ah, ikaw pala si Glenda. Kamusta ka? Masaya akong makilala ka, nakangiting saad ni Sandro nang ipakilala sa kanya ng nobya ang kapatid nito. Ayos lang naman ako, Kuya Sandro. Ito, maganda at sexy pa rin.
Pero masaya rin ako dahil na-meet na kita. Grabe, ang pogi mo pala sa personal, nakangiti ring sagot ni Glenda na sinabayan nito ng mahinang hagikhik. Kakaiba rin ito kung tumingin sa lalaki, tila ba may pagnanasa, hindi naman, kunti lang. Kumbaga, slight lang. Pero ikaw rin, maganda ka rin pala, patawa-tawa pa ang lalaki, eh. Hindi ko alam mapagbiro ka pala kuya, kasabay ng pagtapik sa balikat ng binata na pasimple pang hinimas iyon. Nagkatinginan ang dalawa at pagkuway sabay na nagtawanan na lang. Tila nakalimutan na nila na nasa katabi lang nila si Belinda. Nang sumunod na araw, "Love, samahan mo naman ako mamalengke o. May pinuntahan kasi si nanay kaya wala akong kasama. Si Glenda naman umalis rin," wika ni Belinda sa nobyo at tila nilalambing ito. "Eh love, pasensya na ha. May pupuntahan rin kasi ako eh." Ani Sandro, "Saan naman yan, Gelnen?" "Diyan lang sa ano. Inimit ko kasi yung ka-meeting sana ng boss ko, kaya lang nagkaroon ng emergency sa kanila, kaya tinawagan niya ako na ako na lang muna ang makipagkita. Eh, alam mo naman si boss, di ba? Ang ayaw noon yung sinusuway siya. Kaya pasensya ka na talaga love, ha? Babawi na lang ako next time, okay? Promise yan." Hindi na nito hinintay pa na makapagsalita siya dahil bigla na ito umalis. Hindi na rin siya nito hinalikan pa gaya ng ginagawa nito tuwing aalis o may pupunta ito, ngunit inintindi naman iyon ng babae. Baka nga nagmamadali talaga si Sandro. Lumipas pa ang mga araw, napapansin ni Belinda na tila lumalayo ang loob sa kanya ng nobyo. Minsan na lamang siya nitong tawagan, bihira na lang rin itong pumunta sa kanila. Tuwing magkasama naman silang dalawa ay para ba ng napakaboring na, hindi niya maintindihan ngunit pakiwari niya ay tila nawawala na ang dating sigla ng relasyon nila. Araw ng Biyernes, dalawa ni anniversary nila ngayon ni Sandro. Bumili pa siya ng regalong relo para rito. Tanghaling tapat niyon, nais niyang sorpresahin ang nobyo, kahit na mula kaninang umaga ay wala pa siyang naririnig mula rito na pagbati sa kanilang ikalawang taon nilang magkasintahan. Tumungo siya sa bahay nito. Hindi na siya kumatok pa at nagdire-diretso na sa loob. Tinawag niya ito sa sala ngunit walang sumasagot.
Kung kaya't umakyat na lang siya ng kwarto nito at baka naroon si Sandro. Wala ring tao sa buong bahay, marahil ay umalis o may pinuntahan ang mga magulang ng lalaki. Hindi niya maipaliwanag ngunit bigla siyang binalutan ng kaba. Nang tumapat na siya sa mismong pintuan ng kwarto nito, nakaawang ito ng kaunti, napatakip siya ng bibig at bigla na lang bumuhos ang mga luha niya sa pisngi. Si Sandro at ang kanyang kapatid. Naghahalikan. Hindi siya makapaniwala. Nanlambot ang kanyang mga tuhod, nanginginig ang buong katawan. Bakit? Bakit nila yon ginawa? Bakit siya pinagtaksilan ng nobyo at ng kapatid? Hindi niya maintindihan. Saan ba siya nagkulang? May mali ba sa kanya? Galit na galit siya. Nais niyang sugurin at pagsusumbatan ang mga ito, ngunit bakit hindi niya magawa? Bakit wala siyang lakas para lumapit doon? Ilang saglit pa ay tumakbo na lang siya palayo doon habang wala pa ring hinto ang pagtulo ng luha. Napakasakit niyon para sa kanya, hindi niya namamalayan na sa kanyang pagtakbo ay isang truck na nawala ng preno ang papalapit sa kanya. Hindi niya na yon napansin dahil ang tanging laman lang ng kanyang utak ay ang ginawa sa kanya ng nobyo at kapatid. Namalayan niya na lamang ang sarili na nakabulagta na sa simento at pinagtitinginan na ng mga tao. Umagos ang masagana nitong dugo mula sa nabasag niyang ulo. Ngunit hindi ramdam ang sakit niyon, mas masakit sa kanya ang mga natuklasan niya ngayong araw. Ang pagtataksil nina Sandro at Glenda ang tanging laman ng utak ni Belinda hanggang sa kanyang huling hininga. Nakikiramay po ako, tita, ani ni Sandro sa ina ni Belinda na si Carol. Wala pang hinto sa kaiyak ang ging mula nang malaman na wala na ang panganay niyang anak. Salamat, Hijo, hanggang ngayon hindi rin ako makapaniwala na wala na si Belinda, wala na ang anak ko, humagulhol na sabi ni Carol. Maya-maya ay umalis na muna ito sa harap ng kabaong ng anak kaya't si Sandro na lang ang naiwan doon. Nasasaktan rin siya sa nangyari. Patawarin mo ako, love. Patawarin mo ako na wala ako sa tabi mo noon ng araw na na.
Hindi na nito maituloy ang sasabihin dahil sa biglang paghikbi nito. Nakaramdam rin ito ng pagsisisi sa ginawa niyang pagtataksil rito, nadala lang siya ng emosyon, kaya niya iyon nagawa. Pinilit niya namang iwasan ang tukso mula kay Glenda, ngunit hindi niya kinaya. Isa pa, si Glenda na rin mismo ang lumalapit sa kanya. Samantala, inis na inis naman si Glenda sa nakikitang pagtangis ni Sandro sa harapan ng kabaong ng kanyang ate. Dahil doon ay lumabas muna siya at pumunta sa walang masyadong tao. Buti nga sa'yo ate, mabuti ngang namatay ka na lang. Masyado ka kasing pabida kina mama at papa noon at hanggang ngayon. Pero wala na yon kasi ayos na ako ngayon. Ngayong wala ka na, wala na akong kaagaw sa atensyon nina mama at papa, at higit sa lahat, masusulo ko na ang boyfriend mo. Akin na si Sandro at wala ka nang magagawa dahil patay ka na. Gagawin ko ang lahat para makalimutan ka nila agad, wika ni Glenda na matagal nang may kinikimkim na inggit sa kapatid. Wala siyang kaalam-alam na lahat ng sinabi niya ay narinig lahat ng kaluluwa ni Belinda. Galit na galit rin ito at nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kapatid. Ganoon rin ang nararamdaman niya para kay Sandro. Kahit nakikita niyang nagsisisi ito ay wala siyang pakialam. Maghihiganti siya sa dalawang iyon. Hindi siya papayag na siya lamang ang magdusa sa kabilang buhay, makalipas ang ilang buwan. Unti-unti na ring nakakalimutan ng mga ito si Belinda. Tuluyan ang naging magnobyo at nobya sina Sandro at Glenda. Tinanggap naman sila ng mga magulang tutal ay wala na naman si Belinda, kaya para sa kanila ay wala namang masama, lalo na kung nagmamahalan talaga ang dalawa. Sabay na umakyat ng rooftop ang magkasintahan at nag-celebrate ng ika-10 monthsary nila. Lingid sa kanilang kaalaman ay naroon din si Belinda. Habang nag-inuman ang dalawa at magkaharap pa sa maliit na mesa, isang boses ang narinig nila, "Ang saya niyo naman," sabay na napalingon ang dalawa. Isang babae na nakasuot ng itim na mahabang damit at wasak ang kabilang mukha nito, "Belinda," sabay nilang turan. "Walang kapatawaran ang ginawa niyo sa akin.
Mga taksil kayo. Minahal kita, Sandro, pero yon lang ang ginanti mo sakin. Kaya ngayon, magsama-sama na lang tayo sa impyerno, mariing wika ni Belinda matapos alalahanin ang dahilan kung bakit nagawa niya yon. Kasabay din yon ang pagbitaw niya sa liig ni Sandro, dahilan upang mahulog ito sa rooftop. Binalingan niya ng tingin ang walang kwenta niyang kapatid. Ilang saglit pa ay isang itim na liwanag ang kumuha sa kanya at hinigop siya nito patungo kung saan man. Hindi na siya pumalag dahil batid niyang susunod rin sa lugar na pupuntahan niya ang dalawang taong nagtaksil at pinatay niya. Kung nagustuhan niyo ang ating kwento, maaari sana mag-subscribe, like and share na din. Maraming salamat po.